Magandang araw! Mamaya na po, ngayong araw ng Sabado, August 24, mula alas 3 ng hapon, ang umpisa ng ating public viewing para sa ating Barangay Wawa Short Film Festival. May tatlong batches po tayo mamaya. 3 to 5, 3 p.m. to 5 p.m. Sumunod na batch ay 5 p.m. to 7 p.m. At ang huling batch mamaya ay 7 p.m. to 9 p.m. So pwede po kayo pumunta mamaya bago mag 3 o'clock. At first come, first serve po tayo. At pag napuno na po ang venue dito sa second floor ng Barangay Hall, ay sasara na po natin yung ating pintuan para makapanood mo. Umpisa na po yung panonood ng public viewing mamaya. After ng isang batch, sunod naman po yung 5 p.m. to 7 p.m. Pagkatapos nun, sunod naman yung 7 p.m. to 9 p.m. So, inaanyayahan po ang mga taga-Wawa na sumali at manood mamaya ng ating mga kalahok na pelikula sa Short Film Festival. Ito po ay handog ni Kapitana Rosalie Buenaflor. Una to sa Barangay Wawa, una rin to sa buong Taguig City. So, excited na po tayo at magkakaroon ng gabi ng parangal sa August 30, kung saan paparangalan natin ang pinakamahusay na mga pelikula at mga aktor at aktres at mga istorya. At siyempre, ito ay pagdiriwang din para sa Buwan ng Wika ngayong buwan ng Agosto. Muli, maraming maraming salamat, Mayor Lani Cayetano at buong konseho. At maraming salamat kay Kapitana Rosalie Buenaflor at buong barangay at SK Council. Welcome! Pasok na po! Welcome! Meron po tayong libreng popcorn at tubig. Ha? Babaunin niyo sa loob. Welcome sa Barangay Wawa Film Festival! Ngayon po ang ating public viewing, third batch. Ayan po, welcome! May libre tayong popcorn at mga mineral water galing kay Kapitan Rosalie Buenaflor. Welcome! Yung malalabo mata at senior sa harapan, ha? Yun! Meron pa pong Tutukan po sa likuran. Para hindi makadistra. Pwede naman pumalakpak pagkatapos ng pelikula, anin yung pelikula. Siyempre, pag nagustuhan natin, pwede naman po na pumalakpak. Kanina, mula
Ginawa nila lahat para tulungan ako kahit alam ko sa bawat galaw sa inyo, medyo hindi sila dapat ako sa pero sa inyo lang tulungan ko lahat.
Ha?
Mula sa taong nawala ng pangarap at pag-asa. Mga kabarangay, ang kanilang talento, kultura ng isang taga-Wawa. Ang pamunuan ng Barangay Wawa ay taos-puso pong nagpapasalamat sa mga taong tumulong para maisakatuparan ang proyekto o programang ito. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ah? Yes! Sa Wawa lang meron. May nagustuhan ba kayong pinakamaganda? Magaganda lahat? Number 1. Number 2. Number 3. Ano po? Sa ulit, meron pa bukas. Pamalitan niya. Maraming salamat sa inyo lahat. Nagustuhan niyo ba? Yeah, masasabi niyo? Oh, ano masasabi sa taga-Wawa? Yun!
Scatter! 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 Scatter na! Yeah!
Napaiyak ako doon sa number 2. Sa Kalye
Walter!
Walter! Naiyak talaga ako doon.
Sige po, sige po. Maraming salamat. Yes, magandang hapon po. Kamusta po yung experience natin sa Wawa Short Film Festival po natin?
Magandang maganda po yung experience, napakasaya at maraming talento pala ang ating mga taga-Wawa. At maganda yung mga concept ng mga istorya nila.
Anong pelikula po yung nagustuhan natin? Saan po?
Tungkol po dun sa magkaibigan tsaka yung sa mag-ama na
Ah, yung sa likod ng maskara at kaibigan. Sige po, maraming salamat po. Ng Barangay Wawa Short Film Festival.
Maganda naman po lahat.
Ano pelikula?
Sa Walter.
Walter, bakit po Walter?
Para may ano, matutunan yung ibang mga sugal.
Kamusta po experience panonood ng Barangay Wawa Short Film Festival?
Maganda, success ang Wawa Mini ay Short Film Fest.
Film Festival, oo.
Lahat ng entry, panalo.
Ano po mga pelikulang nagustuhan nyo?
Anak, syempre.
Bakit po?
May aral ng giving sa pagtulong sa kapwa nila kahit mga bata pa sila na ano na nila.
Okay.
Magandang gabi, gwapo.
Yes.
Kamusta naman ang experience mo sa panonood ng Barangay Wawa Film Fest?
Ayos naman, nakakaiyak yung iba, yung iba nakakatuwa.
O sige, last question tayo ha. Sa tingin mo, ano ang pelikula na mas nakakaangat para sa iyo?
Si Wawa Chup Chup.
Kay Wawa Chup Chup, Viva Max.
Ayos.
Alright, shout out.
Thank you.